Morning guys, welcome to my YouTube channel guys, teroyvlogtv. For to this video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location guys, San Bernabe. So ayan na guys, uh, binutasan na ni Jason. Kanina, uh, binalikan lang namin. So ito na guys, ang bubutasan namin guys. So ayan. So namatay siya guys uh, two thousand eighteen, na pagkatao nineteen forty-two. So ayan guys. Uh, kunin na lang ni Jason ang ito, mga bato. Lahat, linisin na niyan. So ayan siya, nagsuot siya ng gloves at saka mask. So continue si Jason dyan guys sa pagbutas. So ayan. So ito guys ang hukay ni Jason namin dalawa. Ito po ay anim na taon na to guys. Nakalibing dito sa Nitso. So ayan guys, pinukpokpok na ni Jason ang hollow blocks. So ayan guys, hinila na niya guys ang kanyang kabaong guys. Takip ng kabaong. Ayan. Hinila na ni Jason. So ito na, hinila na ni Jason palabas ang katawan ng bangkay after anim na taon. So ayan.
Sorry.
Oh.
Ayan na guys, ang kanyang tuway-tuway. Hindi tayo makalakad kung wala nito.
Mm.
Ito pa rin guys. Buo ang kanyang spinal cord at saka mga rib, mga ribs niya guys. Buo na, buo na lahat ito guys. Ayan guys, kinukuha ko na guys.
So nakuha na guys ni Jason guys ang mga ribs at saka spinal column. So ayan, continue tayo dyan sa pagkuha sa buto ng bangkay yan ni Jason. Lahat yan, kukunin yan lahat guys. Isilid sa sako, dadalhin din namin sa bodega ng mga buto. Wala tong pamilya naka-attend dito guys. Kontrata lang po tayo dito. Last year, pinuksan to namin last year twenty twenty-three, hindi po to siya na buto. Ngayon, binalikan namin twenty twenty-four, two thousand twenty-four, June nineteen or eighteen. Anim na taon, binalikan namin buto na. So ayan, kinukuha na ni Jason lahat. Yan na lahat ng mga buto, lagay na yan sa sako. Kapag mag-claim na ang pamilya nito, doon na lang sila sa office, malapit lang sa bodega. So ayan, malapit na.
Last na yan guys, ang bungo. Isilid sa sako.
Ayan guys, ang kanyang ngipin guys oh.
Pustiso.
Pustiso na guys. Yan.
So ang ngipin niya guys, pustiso. So okay. So okay guys, uh, natapos na guys, na uh, kumpleto na lahat. Dito sa sako, uh, paki-support naman na video na ito guys, uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all yung tanan and God bless babos, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out sa mga bagong viewers and subscribers. Salamat sa inyong suporta sa walang sawa. I love you to all. God bless. Shout out muna ako dito sa kasama ko, kay Jason Pilapil.
Ah, shout out din sa mga vlogger there, Bernal John T V, sa mga viewers, subscribers, o sa mga followers. Labi na sa O F W, sa mga pamilya ko dyan sa Taidloan, o sa Aroma, Jerry Pilapil.
So ayan. Good Jason, thank you to all and God bless niyo tanan. I love you to all. God bless babos.